Yan, kain po tayo. Yung ulam natin kagabi po na ano, adobong atay na may mushroom. Itong ulam natin ngayon tanghalian guys. Ayan. Ayan, kain tayo. Ayan. Tanghalian. Sarap din pala yung ano niya, yung lasa, lalo na yung mushroom na papalasa sa ano ng ulam. Tapos, ang mahal lang kasi ng ano, mahal ng mushroom. Hindi ko alam kung klaseng mushroom to kasi ano siya eh. Parang maitim mo. Medyo maitim na pagka-brown. Ayan po guys, oh. Parang imported yata. Kasi iba naman yung mushroom dito sa Pilipinas eh. Yung maputi. Tawag na uhong, takal. Kasi ano, maitim na brown. Tagal-tagal na kasi na ano eh. Hindi tayo nakakain ng mushroom. Kaya ayan. Kahit mahal, medyo mahal. Bumili tayo. Ito kahit tayo. Sa araw-araw. Nakaumay na talaga yung mga ulam. Hindi na alam paano lutuin mo, ano kakainin mo. Lalo na mahal ng mga ano ngayon. Mahal ng mga bilihin. Yan. Kain ng kanin guys. Marami pa ating ulam. Dagdag na tayo ng konting kanin. Yan, bumili-bili lang ako ng kanin kasi gusto ko yung ano, mainit. Pag nagbaon kasi ng kanin, ano na siya, malamig. Pag kinain sa tanghali. Kaya medyo mahal din ang order ng kanin dito. quinse ang isang order. Yung maliit lang na cup.
Kasi bigas ngayon, hindi na bumababa ang presyo ng bigas. Mahal na. Dati may nabibili ka pang forty-eight. Ngayon ang pinakamababa na bigas, umabot ng fifty-two pesos, fifty-five. Yan. Hindi pa maganda sa ingin yun. Pag sinaing mo, minsan parang walang lasa yung kanin, matabang. Minsan matigas pa yung ano, kanin, parang pag kinain mo maano ba, magaspang. Sarap ang bigas. Tapos ang ating ulam. Hmm, kain po tayo. Tagal na natin hindi nagluto ng ano, atay ng manok na balon-balunan. Kasi mahal ng kilo. <clears throat> Yung kilo ng atay ng manok ngayon, umabot ng two thirty. Mahal. So, <clears throat> sama naman ng panahon. Maulan na naman, maulan. Mm. Mm. Mm, fresh natin ulam.
Ito guys, kain na tayo. Thank you for watching po. Please subscribe my channel. Please like.